Hello mga ka-Health Real Talk! Takot na walang katulad o takot na walang katulad. Usapang phobia po tayo ngayon. Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Arlene at welcome sa isa na namang edisyon ng HealthRealTalk, kung saan ang kalusugan, pinag-uusapan, pinapakinggan at pinagtatawanan minsan pero laging may saysay. Ngayong episode, seryoso tayo pero may kurot ng konti. Pag-usapan natin ang phobia. Yes, yung mga takot na lampas sa normal. Hindi lang OA o overacting kundi totoong kondisyon. Ano nga ba ang phobia? Ang phobia ay isang uri ng anxiety disorder kung saan ang isang tao ay may matinding takot sa isang bagay, sitwasyon o hayop kahit na wala naman itong direktang panganib. Example, arachnophobia, takot sa gagamba; claustrophobia, takot sa masisikip na lugar; acrophobia, takot sa matataas na lugar. At yung pinaka-common at talaga namang siguro ang iba, eh meron ding trypophobia, takot sa mga butas-butas o clustered holes. Saan ito nanggagaling? Traumatic experiences. Pwedeng genetics, may mga taong mas prone sa anxiety. Conditioning, nasanay sa takot dahil noong siya'y bata, lagi siyang tinatakot. Ano ang nararamdaman ng may phobia? Matinding kaba o palpitation, hilo, pagpapawis, panginginig, panic attacks, pag-iwas sa mga sitwasyong posibleng may trigger. Tanong ng marami, eh normal lang naman matakot ah, bakit kailangan gamutin? Kapag ang phobia ay nakakasagabal na sa trabaho, sa social life o sa pang-araw-araw, kailangan nang humingi ng tulong. Ano ang pwedeng gawin? Andyan yung ating tinatawag na cognitive behavioral therapy para i-retrain ang utak. Exposure therapy, dahan-dahang inihahain ang takot para masanay. Medication, minsan binibigyan ng anti-anxiety meds or support system. Huwag itong pagtawanan, bagkus ay intindihin. Mga ka-Health Real Talk, tandaan, ang takot ay hindi kahinaan. Ito ay bahagi ng pagiging tao, pero kung ang takot ay pumipigil na sa'yo para mabuhay ng normal, it's time to face it. With help. Ako si Arlene at ito ang HealthRealTalk. Paki-like and share at comment kung may phobia kang gustong i-share. Baka relatable yan sa iba. Hindi ka nag-iisa. Have a nice day, everyone.